Yun na yan. Yo, mga repa. Yo, good morning. Taas ka na maligo. Ayan, kapapalit lang natin. At pupunta tayo ng Chungli ngayon. Bibili ako ng kortina. Tsaka magsisimba na rin ako. Tapos magkita kami ni Pare Mark. Tsaka ni Bel Bernard, mga repa. Alam na this. Diba? BB Boys is back. At magkakasama na naman kami mga magtatropa. Pare Richel. Ewan ko lang kung makapunta si Pare Richel. So tara mga repa, samahan niyo ako. Tara, punta tayo ng Chungli. Chungli, Taiwan. Ang pinaka ano ba yun ng mga Pilipino. Place to be, parang ganun ba? Yung parang kumbaga sa Pilipinas, Maynila. Ayun. O, daming mga Pilipino doon. Tara, let's go! Taxi tayo mga repa. Hinintay ko yung taxi. Tatawag na ako. Punta akong train station. Wala na yung e-bike ko. Dati nag-e-bike ako papuntang train station. 1:30 na naman to. Ganun talaga mga repa, diba? Hey, dyan tayo galing mga repa. At yun, dito na tayo sa Xianfeng Station. Grabe, na-miss ko tong ganito ah. Paglabas-labas ah. Mga repa. I miss this place. Dito ako dati nagpa-park ko. Oh, yan. Xianfeng Station na tayo. Tayo Chungli. Oh, di ba? Picture na ako dito. Xianfeng. Xianfeng ang tawag dyan mga repa. Oh. Aba? Picture lang ako saglit. Oh, ito na ang Xianfeng Station. Palitan ko lang yung yoyo card ko. Wala pa si Pare Mark. Niload ko yung yoyo card ko dito sa Family Mart. Yo, mga repa, dito na ako sa Yangmei. May dadaanan lang ako saglit dito. Oh, diba? Ito yung Yangmei.
Oh. Taiwan, welcome Taiwan. May iabot lang sa akin dito, sa tropa. At yun, sasakay ulit ako ng train. Ng train station to, mga repa. Tignan natin dito ang itsura. Oh, grabe oh, ang daming ano. Ano ba yan? Solar. Yan ang matindi, solar no. Yan, ganyan yung sinakyan natin mga repa, kulay green. Manman. Pag kulay orange, yung mabilis yun. Kwai-kwai ang tawag. Oh, yan. Kahit pa paano, may alam mo naman akong mga tsekwa, mga Mandarin. <laughs> Oh. Every 10 minutes ba? 20 minutes? 15 minutes? 10 minutes yata ang alam ko eh. Ang train. Maraming train dito. Saglit lang. Tsaka may apps dito mga repa. Hindi mo makita kung anong oras darating yung train. Next stop, Fuxin. Tapos Zhongli na. Yun, nakasakay na ulit ako. <laughs> Hiningal pa ako mga repa. Tinakbo ko to eh. Nakapark na kasi, sakto. Yan, pa-Zhongli na tayo. Oh, sakto, ang luwag pa. Oh, di ba? Zhongli. Zhongli na tayo. Mga mag alas 11 na. Hindi pa ako nag-almusal. Hey, Zhongli na tayo. I miss this place. Zhongli Station. Hey, dami tao. Grabe. Doon tayo banda. Tara. Kadunga tao, mga repa. Kakamat. Daan muna tayo sa simbahan. Yan o. Zhongli Simbahan.
Bili ako ng mga kortina, punda. Ano pa bibilhin ko? Apat na kortina bibilhin ko eh. Diba? Dahil mga kababayan natin, oh. Ay, magpakain doon. Oh. Yan lang yan. Dahil mabili rin dito. Parang ano to, Divisoria, mga repa. Oh. Ay, bibili ako ng shades ko. Wala akong shades.
Kaya nga, dati ibang kulay, B.
Dito tayo, konting tao. Shades na naman ako. Ang liwanag pala ng bili ko. Daan muna ako saglit ng simbahan. Tapos bibili tayo ng mga ano, kortina, mga repa. Punda. Diba? Ukay-ukay.
Babalik pa ako, babalik ako.
Oh, ito na yung simbahan.
Nakikita ko, sir, nakita ko.
Ay, <laughs> Si kuya pala yun eh.
Bati ko yung ano.
Ah, repa, simbahan. Simba muna ako, no. Ah, so mamaya na lang. Simbahan ng Chungli. Ay, tapos na ang simba, oh. Daming tao. Siksikan. Nagadu nga tao. Unan, sandaan lang. Pero may unan na ako eh. Dalawa. Nasaan yung kortina? Mga kortina gusto ko. Bedsheet. Habang hinihintay ko si Bayaw Bernard, mga repa. Papunta na daw dito. O baka doon na lang kami sa RJ magkita. Bibili muna ako. Ito kaya, medyo maitim. Na repa, ano, para dark.
Para hindi masyado maliwanag sa kwarto natin pag matulog. O, ito. Ito na lang. Ilan ba bibilhin ko? Tatlo? Parang masyado marami yun to. Baka kulang pa. Pati sa baba, lagyan ko nga.
150.
Ah, lalagyan ko ba? Sige. Lagyan ko na rin sa baba.
一个25，一个100。对。
One, two, three. Ay, sangga. Apat na. Four.
Four.
Ayan yung ga, ah.
Okay.
How much?
500.
500. 500 mga repa. Pwede na yan. Dalawa lang naman yung binili kong ano, punda. Saka na lang ulit ako bibili ng ano, pamalit. O, bibili na ako. Hindi, yan na lang muna. Diba? Paglalabhan ko na lang, di matutuyo naman yan eh.
来看看啊，乌南100块哦。
500. Hands up. Tayo ko na si Bayo Bernard sa ano, RJ. Tagal nun eh. Pati si Pare Mark. Nasa akin kasi yung ano ni Bayo Bernard, yung kwintas niya. Binigay ni Jam Jam. So, doon papalibre tayo sa kanya. Ay, chat na. Chungli akon. Oh, no, chat na. Palibre tayo. Lunch, di ba? No. <laughs> Nga na, oh.
Ginatang mo sama yung bunga Chungli, no? Gusto ka na eh.
Ah, kortinak, aw, kortinak pa, oh. Bayo Bernard in the house, oh. Okay. Ang pagbabalik, ah.
Ang mga kortinanan na kasi na.
Ang pagbabalik ng Chungli, ah. Ang pagbabalik, are ba, ota. Kita niyo naman, oh, Bayo Bernard in the house. Oy.
Guys, nandito tayo ngayon sa ano?
Carla. <laughs> Sir, kapala na eh. Bisila ko, pabuds ka na. Akin. Agpapabuds ka. Ota na, akin ako nga budget ko, oh. Umutang kini manong mo, oh. Oh. Awan pay mo lasuna. No sika, saan sika lagpautang ngayon? Ingaway, tapis mo. Okay, ninala mo.
Laka lang nga nagkapo di Pilipinas.
Hindi, nga, ay, mabisina ko, hindi ako pinangbigat. Baka na mo tip, baka na mo tipod. <laughs> Okay, ah. Awan tikas ko, okay.
Sige.
Ay, inutang ko lang si kada atin, 5,000, awan na, yung magata tipon ko kada ako, amin na, no.
Ano yung pong?
Adi dyan, ah, tipon ko na. Di kalman, yung mata, di ko wala di kalman. Kurtina lang aro dun.
Isip ko na.
<laughs> Ano, maitim daw ako, pare pa. Putik, eh, bigyan mo ako isang buwan. Puputi na agad ako. Tanang arbon. Kita na.
Manong nga, yun na pa yan.
Urayan tan ah. Agchat ko mala di ay. Agkita.
Pagkuranta, jay kini ko.
RJ, ko na na.
Okay, balik na, fishball.
Hindi, oh. Mabisina ko na. Pag fishball lang, pangaldaw, fishball.
Naumpo, pare.
Yan, mga tabo. Tira mo yung shabu-shabu, ah, kasi. Namiss ko yung shabu-shabu, ah. Kaya may sabo. May sataw.
Tana dito yung liya, pwede ka muna na.
May sataw na nga na po ka, no? Oh. Kaya Bernard.
Tama, tama nga.
Bay pintas mo. Adi, Nakapaid talaga.
naka-video. Ay, nakapaid na. Ay, naramidak pa nga taga-video mo.
Baka mapukaw ko na ito yung kindas mo, oh.
Wala, yung baglang nga isaldak, oh.
Okay, ano, ay.
Thank you.
Tara, tara. Sige. Si unlimited na.
Unlimited eh. Mabalin nga ganli-anli ta, kwa.
Adi. Yeah. Bayagay na. Apo. Subli. Guna. Ayan ni Pare Mark. Saan to agpakita niya? Dito, kita, kita. Video ta. RJ. Ay, oh, jay, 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 jay. Kut, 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 din eh. Oh. Ay, din eh. <laughs> Are, Pare Mark. Ang mga solid trops. Nini, aglumalo, aglumalo pa. Aray. Welcome back, ah. Welcome back sa Taiwan. Mo. Nakikita ang batit, ah. Dayo. Nakalakan, SIM card mo. Awan pay, awan pay SIM card ko, free SIM pay lang. Awan pay mali arsik. Ni okay, mabisina ko dyan mga arat.
Awan na, okay, TNT ka.
Oh, TNT. Pero dati gayam di ko na, ibagbaga na eh. SM, Shopper Mate.
Apa sa bali mo bata kwintas man?
Hindi, okay, alam mo ito.
Yan, yan. Wala na.
Sinigang.
Sinagong.
Para siya ano nga tayo.
Sinigang, sinigang.
Pwede na yung dati.
Hindi.
Tama din na. Paksiw na lang. Ito na yung dalawa.
Dalawa na daw, te. Ah, dalawa na. Eh, sinigang. Sinigang niya. Sinigang na dalawang klase ba yan?
Dinakdakan.
Ang dinakdakan di ay.
Pinapaitan.
Pinapaitan di ay. <laughs> Oh, dinakdakan. Naganda yung dinakdakan.
Pag naman na
Ay, manay. Maitan. Ay, mga dinakdakan.
Sino ba niya
Kaon, kaon. Yaw, mare pa, oh. Hapon na naman. Dito kami sa, ano, Chungli Station. Sama si Pare Mark. Medyo tumagay kami, saglit lang. Konti lang naman. Yun. Oras na, oh, mag-alas 6 na. Pauwi na rin ako. Ito yung nabili ko pala. Gamit ko. Oh, yan. May mga gamit na ako. Si Pare Mark, nag-CR lang. Tayin lang natin. Huko, Shenming. Hey. Sama natin si Pare Mark, oh. Kain kami dito, mare mo. Yan, ang daming tao. Grabe. Ano to? Parang beef wonton. Grabe. Aray pa, oh. <laughs> Nako, pasensya, medyo nakainom kami. Kasama ko si Bayaw Bernard tsaka si Bayaw Mark kanina. Nagkwentuhan lang kami. Yan. Kasama ko si Pare Mark na. Yan. Si Bayaw Bernard, umuwi na. Yun.
Noodles muna kayo. Alright. <laughs> Alright.
Kasi ito na naputa ka kasi Ako.
Ano? Taho, oy, libre yan. Tangina, na-miss ko dito. Dati, sarap na. Nag-imas eh, ha. Sarap dito, Marepa, puta.
Ajay, may sa kami sir, mabsog ka na, sulit.
Sulit nga baka yan. Kung naalala nyo, pinunta ko na dito si Eunice, Marepa. Katrabaho. Kami ito eh. Sino pa pati pa ko ito? Ayun, ganda. Sarap. Bango. Tama na ito yung tawag ito eh. Kain muna kami. Uy. Ito yung tokwa, Marepa. Kuha tayo ng ano. Ano ba tawag dito? Ito. Ayan o. Taho. Taho pala. Taho. Kasi yung lagayan. Parang walang lagayan. Taho. Magtimpla tayo ng taho. Dito. Ayan. Kunin natin si Pare Mark. Anli taho. Ay, sorry. Okay. <laughs> Yun, no? Putik ka. Arepa, puta. Ito ang ano, namiss ko. Grabe. Kita nyo naman, oh. Sulit. Sulit na sulit. Yan, may taho pa tayo. Tapos may side dish. Sarap ng sabaw dito. Pwede pang mag-ano dito eh. Magpadagdag ng sabaw. Ito mga repa, pagbaka sa akin, panalong panalo. Yan. Kakainin at kakainin ko yan pagbaka. Grabe. Yan o. Oh. Panalo. Kaya mga tayo. Panalo.
Woo! Panalo. Hey, yo, mga repa. Woo, nakauwi na rin sa dorm. Busog ako doon, nawala pa yung amats ko. Medyo kwentuhan kami nila Bernard, pare Mark. So, konting tagay lang naman. No? Kita nyo naman, hindi naman ako lasing. Nawala na yung amats ko eh. Nakakain na kami. Busog pa nga ako eh. At yun. Pasok na naman bukas, mga repa. Tapos na ang day off. Tara, pasok na sa dorm. Let's go!